Alam mo ba na minsan, hindi ang mga ginagawa mong effort ang nakakasira ng tingin ng babae sa'yo, kundi yung mga bagay na hindi mo napapansin? Hindi mo kailangan ng mamahaling kotse, branded na damit, o sobrang galing sa pananalita para mapansin ng babae. Pero may limang ugali na kapag nakita nila sa isang lalaki, mabilis silang nawawalan ng respeto at interes. At tandaan, hindi lang ito tungkol sa love life. Kahit sa trabaho, sa pamilya, o sa social circle mo, ang perception ng iba sa iyo ay malaking epekto ng mga ito. Sabi nga ni Epictetus, "First say to yourself what you would be, and then do what you have to do." Kung gusto mong makita bilang isang tunay na lalaki, matatag, may respeto, at may halagang hindi nabibili, dapat mong iwasan ang mga bagay na ito. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang bagay na ayaw ng babae sa lalaki at paano mo ito mababago gamit ang pilosopiya ng Stoicism. 1. Walang direksyon sa buhay. Walang mas nakakapagpababa ng tingin ng babae kaysa sa lalaking parang palutang-lutang sa dagat. Walang plano, walang direksyon, at laging umaasa sa iba kung saan siya dadalhin ng buhay. Ang lalaki na walang purpose ay parang barko na walang timon. Kahit gaano siya katalino o kagwapo, kung wala siyang pinapakita na malinaw na layunin, mahirap magtiwala sa kanya. Stoic Insight, sabi ni Marcus Aurelius, "A man's worth is no greater than the worth of his ambitions." Kung hindi mo alam kung saan ka papunta, paano magtitiwala ang isang babae o kahit sino na kaya mong pangalagaan ang sarili mo, lalo na siya? Practical reflection, hindi mo kailangan agad maging milyonaryo. Pero dapat may direksyon ka, kahit maliit. Pwede itong simpleng goal. Mag-ipon, magtapos, magtayo ng maliit na negosyo, o maging mas disiplinado sa katawan at isipan. Why women hate this? Kasi ang babae, instinctively, naghahanap ng lalaking may kakayahang mag-lead. Kung ikaw mismo hindi alam kung saan ka pupunta, bakit siya sasama sa'yo?
2. Sobrang insecure at jealous. Isa sa pinakamabilis na turn off sa babae ay ang lalaking walang tiwala sa sarili. Yung konting may lumapit lang sa kanya, nagseselos kaagad. Yung tipong laging naghahanap ng validation. Mahal mo pa ba ako? Maganda ba ako? Paulit-ulit. Stoic insight. Sabi ni Seneca, "He who is jealous is never jealous of what you see. With what is imagined is enough." Ibig sabihin, kadalasan, hindi naman sa babae ang problema, kundi sa imahinasyon ng lalaki na puno ng insecurity. Why women hate this? Kapag sobrang insecure ka, ipaparamdam mo sa babae na kailangan niyang punan ang butas sa loob mo. Pero ang totoo, trabaho mo yon, hindi kanya. Practical reflection. Ayusin ang self-image mo sa pamamagitan ng disiplina, growth, at acceptance. Tandaan, ang babae ay naa-attract hindi sa lalaking laging humihingi ng reassurance, kundi sa lalaking may tahimik na kumpiyansa sa sarili. 3. Walang emotional na control. Alam mo bang ang pinakamalakas na lalaki sa mata ng Stoics ay hindi ang may pinakamalaking muscles, kundi yung may pinakamalaking control sa sarili? Kapag ikaw ay laging galit sa maliliit na bagay, laging nagre-react ng sobra, laging nagmamakaawa kapag may conflict, mabilis kang mawalan ng halaga sa mata ng babae. Stoic insight. Sabi ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Why women hate this? Kapag ikaw ay slave ng emosyon mo, ibig sabihin wala kang lakas ng loob. Hindi sila makakaramdam ng seguridad sa'yo. Mas nararamdaman nila na sila pa ang kailangang mag-handle ng sitwasyon. Practical reflection. Kung nagagalit ka, huminga muna bago magsalita. Kung nasaktan ka, huwag agad mag-react sa chat o tawag. Build the habit of response, not reaction. 4. Walang paninindigan, no integrity. Kung may isang bagay na sobrang ayaw ng babae at kahit sino, iyon ay ang taong walang paninindigan. Yung iba ang sinasabi sa harap, iba ang ginagawa sa likod. Yung madaling magpalit ng kulay, depende sa kung sino ang kausap.
Stoic Insight. Sabi ni Marcus Aurelius, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Why women hate this. Kapag wala kang paninindigan, hindi ka trustworthy. Kahit gaano ka pa kagaling sa salita, kung ang gawa mo ay taliwas, babagsak ka rin. Practical reflection. Dapat consistent ang salita at gawa mo. Kung hindi mo kayang tuparin, huwag ka nang mangako. Ang respeto ng babae ay nakukuha hindi sa pangako, kundi sa proven consistency. 5. Walang self-respect. Ito ang pinakamatinding ayaw ng babae sa lalaki. Kapag nakikita nilang wala kang respeto sa sarili mo, lahat ng effort mo ay mawawalan ng saysay. Examples ng walang self-respect. Lagi kang available kahit hindi ka pinapansin. Pinapayagan mong maliitin ka. Tinitiis mo ang mali kahit alam mong nasasaktan ka na. Stoic Insight. Sabi ni Epictetus, "You may enslave my body, but my mind will remain free." Ang tunay na lalaki ay hindi pinapahintulutan ng iba na kontrolin ang kanyang dignidad. Why women hate this. Kung ikaw mismo hindi marunong maglagay ng boundary, hindi ka nila rerespetuhin. Attraction dies kapag nakikita nilang kaya ka nilang tapak-tapakan. Practical reflection. Stand your ground, kahit mawala pa ang relasyon, trabaho o kaibigan. Ang lalaki na may dignidad ay mas naa-attract hindi lang sa babae, kundi sa lahat ng tao sa paligid niya. Kung mapapansin mo, lahat ng limang ito ay hindi tungkol sa itsura, pera o status. Direction in life, security sa sarili, emotional control, integrity, self-respect. Ito ang mga bagay na hindi mabibili, pero dito nakasalalay ang tunay mong halaga. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Kaya ang tanong, sa limang ito, alin ang kailangan mong baguhin ngayon? Sa huli, tandaan natin, ang pagbabago ay hindi biglaang milagro na darating sa iyo sa isang gabi. Ang tunay na pagbabago ay bunga ng araw-araw na disiplina, ng paulit-ulit na pagpili ng tama kahit mahirap, ng tahimik na pagharap sa sarili mong kahinaan, at ng matibay na desisyon na hindi na muling babalik sa dating ikaw.
Tulad ng itinuro ng mga Stoic, hindi mo hawak ang iniisip o sinasabi ng iba tungkol sa'yo. Hindi mo kontrolado kung tatanggapin ka nila o hindi. Pero ang hawak mo, at ito ang pinakamahalaga, ay ang sarili mong aksyon, paninindigan, at kung paano ka magre-react sa bawat sitwasyon. Kaya huwag mong gawing layunin ang habulin ang validation ng babae o ng kahit sinong tao. Kung gagawin mong habol ang atensyon nila, mauubos ka. Pero kung gagawin mong habol ang sariling pag-unlad, ang pagpapatatag ng sarili mong isip, puso at pagkatao, doon ka tunay na lalago. Ang lalaki na buo sa sarili, na marunong magbigay ng halaga sa kanyang dignidad, ay hindi kailanman kailangang magmakaawa ng respeto, sapagkat ang respeto, ang tiwala at ang pagtingin ng iba ay kusang sumusunod sa taong may tunay na lakas ng loob. Kaya sa bawat araw na darating, tanungin mo ang sarili mo, nagiging mas mabuting lalaki ba ako kaysa kahapon? Kung ang sagot ay oo, kahit maliit ang progreso mo, panalo ka na. At tandaan, kapag naging matatag ka sa sarili mo, hindi lang babae ang maa-attract sa'yo. Pati buhay mismo ay magsisimulang kumiling sa'yo. Dahil ang mundo ay nagbibigay pabor sa mga taong marunong igalang ang sarili nila. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. I-share mo ito sa kaibigan mong kailangang makarinig ng ganitong katotohanan. At tandaan, ang tunay na lalaki, hindi hinahabol ang respeto, kundi siya mismo ang dahilan kung bakit ibinibigay ito ng tao.